Sige, bitawan mo na yan!
Kapit lang, kapit lang, huwag kang mangangamba, hahawakan kita. Kapit lang, kapit lang, sasamahan kita, di ka mag-iisa.
Ha? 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 Hindi pwede maganda.
Kapit lang.
Maganda kukuha ko na. Ha? Ha? Kasi sabi ko, bitawan mo. Ha? Ah, mabait ka. Ayaw nga sa'yo. Ha? Ayaw nga sa'yo. Ano gagawin mo? Ayaw nga niya sa'yo. Sige, sabihin mo sa kanya kung anong gusto mo. Sige, paliwanag ka. Kung may gusto kang sabihin, sige.
Kung sa buhay mo walang umaalalay sa'yo, narito ang palad ko para sa'yo.
Sige. Sige. Sige, sige. Magsabi ka kung anong gusto mo. Oh. Taga saan ka ba, Victor? Victor, taga saan ka? Hindi ako galit sa'yo. Mag-usap tayo. Taga saan ka, Victor?
Pangasinan.
Ilang taon ka na, Victor?
Sixty.
O, sixty, eh, twenty anyos lang ito nakagustuhan mo.
Mm.
Ha, Victor? Ano bang sabi sa'yo nitong babaeng to?
Mm.
Anong sabi sa'yo?
Mm. Ayaw ko daw sa kanya.
Ayaw daw.
Mm.
Oh.
Mm.
May bata pa ito eh.
Mm.
May mga apo ka na sigurado. Tama ba ako?
Mm.
Ha? May mga apo ka na, Victor.
Ay, isa lang.
Isa lang. Oh, nag-usap ba kayo nito? Anong sabi niya sa'yo, Victor?
Oo. Ayaw niya sa akin.
Sinong, sinong ayaw sa'yo, Victor?
Si Rika.
Ah, ayaw ni Rica. Bakit daw? Anong dahilan?
May jowa na daw.
O, eh, pakawalan mo na, parang apo mo na ito.
Mm.
Ha?
Ayaw ko.
Bakit ayaw mo?
Gusto ko siya.
Ay, eh, eh, di ka naawa nito, twenty anyos na to, eh, sixty anyos ka na.
Gusto ko siya. Ayaw ko niya mawala.
Saan ba kayo nagkita nito, Victor?
Sa Bulacan.
Ah, nagkita kayo sa Bulacan mismo? Ha?
Opo, ginamot niya ako.
Sinong gumamot? Sinong gumamot?
Si Victor.
Ginamot mo ito, Victor? Ha? Victor, ginamot mo ito? Anong dahilan? Napano ba siya? Galit ka! Ginamot mo, manggagamot ka pala, Victor. Oh, bakit gumagawa ka ng kulam, Victor? Ha? Bakit mo ginagawa ito?
Bitawan mo ako!
Bakit mo ginagawa ito? Manggagamot ka, bakit ginagawa mo ito? Ha? Ha? Bakit mo ginagawa ito? Bakit?
Hindi mo ko makakaya.
Hindi.
Ina!
Oh, nagmumura ka pa! Mm. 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 Mm.
Ano?
Mm.
Ano? Bibitawan mo ako!
Oh, ay ano?
Papatayin kita!
Oh, papatayin mo ako! Ha?
Yeah!
Hindi ako galit sa iyo. Ang sa akin lang, bakit ayaw mong bitawan to?
Huwag mo siyang aanuhin sa katawan ko!
Ha? Ah, ganon sa katawan mo?
Ha? Huwag mong aanuhin Sa katawan ko dahil siya nagkakagusto sa akin!
Ha? At awan ka sa katawan mo? Ha? Ah, siya nagkakagusto?
Gustong gusto ko si Rica, kaya huwag mo aalisin sa katawan ko.
Ah, si Rica ang gusto mo? Ha? Ang tanong nga, gusto ka ba ni Rica?
Hindi!
Oh!
Ipinipilit ko ang sarili ko sa kanya kahit hindi niya ako gusto!
Oh! Oh!
Ayaw mo yung papaalisin sa katawan ni Rica.
Ay, ano bang sabi ni Rica sa'yo?
Ayoko nga kasi nahihirapan ako.
Nahihirapan ka? Ah, matanda ka na! Bakit nakagustuhan mo pa ito? Maawa ka rito, parang apo mo na ito. Ah, Victor? Parang apo mo na ito.
Ikaw?
Oh.
Puro salita!
Oh, ba't huwag mo ako?
Manahimik ka!
Oh, ba't ako hindi mananahimik? Eh, tumawag sila, humingi sila ng tulong sa akin.
Hindi ko sa'yo bibigay siya.
Hindi mo ibibigay.
Ha? Ikaw! Tagasan ka ba?
Ako, taga Siquijor. Taga Siquijor ako.
Ah! Ayoko na!
Taga Siquijor ako. Taga Sakis at Siquijor ako. Ha? Taga Capiz at Siquijor ako. Ha? Ha? Hawakan mo, daddy, hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan mo. Ha? Mm. Hawakan mo.
Bitawan niyo ako!
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Bitawan yung mga hinakawak niyo sa akin ng putang inang hayop kayo! Sino ba kayo?
Mm. Mm.
Ayaw ko na ipapakita sa inyo!
Mm. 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 Lumabas ka na sa katawan niya!
Ginagamot
Sa ngalan ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, ng Diyos Espiritu, lumabas ka! Magkukulam kita sa katawan niyan! Lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan! Lumabas ka na! Lumabas ka sa katawan niya! Lumabas ka! Lumabas ka! Mm. Mm. Sige, lumabas ka na dyan sa katawan na yan!
Pag-usapan natin ito, nahihirapan ako.
Nahihirapan ka!
Oo!
Oh, lalabas ka ba sa katawan na yan o hindi?
Ah! Pag-usapan niyo muna.
Sino ang kakausapin ko?
Si Victor!
O sige, pasok. Sa yung panguntra, kunin mo yung panguntra.
Hindi niyo ako pilisan!
Ah! Ah! Okay.
Ah!
Hawakan mo, daddy, hawakan mo.
Sino kayo?
Ah. Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Saan? Ah! Ah!
Mm. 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 Mm.
Una!
Mm.
Ah!
Mm. Sa pangalan ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, ng Diyos Espiritu, lumabas ka sa katawan ng babaeng yan! Lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan! Lumabas ka! Labas! Lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan! Labas! Ano pa pangalan nito? Balik! May-ari ng katawan! Balik! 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 May-ari ng katawan! Oh. Akin ang frontal, daddy. Huwag mo alis sa katawan mo yan, ha?